Hello kayo Yormelicious, welcome! Gagawa tayo ngayon ng palitaw sa latik. Kayang-kaya nyo ito dahil napakadali lang nitong gawin at kakaunti lang ang ingredients. Ito ang ating mga ingredients: counting cornstarch, langka na hinog, malagkit powder, condensed milk, grated coconut. Gagawa tayo ng dalawang kulay, kulay ube at saka yung white color. Pipigaan ko ng dalawang beses ang ating grated coconut. Ang unang piga yung gagawin nating latik, ito yun. Dapat walang tubig na ilalagay dito sa unang piga. As in, purong-puro na gata lang talaga. Dito naman sa pangalawang piga, need natin dito maglagay ng one half cup water, depende sa dami ng ating gagawing sauce. Siguraduhin lang natin na nasala natin ito sa pino na salaan. Proceed na tayo. Unahin muna natin pagluto itong ating latik. Lulutuin natin ito sa medium fire lang, huwag masyadong malakas at uh, madali itong masunog. Haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa mag-brown. At this point, brown na ito at okay na ito. Set aside na muna natin ito hanggang sa lumamig. At gawin naman natin yung ating sauce. Ito na yun, ganyan lang dapat ang kulay niya kasi habang mainit pa yan, naluluto pa yan. Yung pinaglutuan natin ng latik na kawali, yung pa rin gagamitin natin at huwag natin hugasan dahil nandyan pa ang bango niya. Maglalagay na tayo ng condensed milk. Mas malasa talaga ang condensed milk kumpara sa ordinary yung sugar lang. At ito talaga ang bagay na bagay dito sa ating sauce na to. Kayo na ang bahala kung gaano karami ang nilagay nyong condensed milk. Depende sa tamis ng gusto nyo. Pakukuluin lang natin. Tikman natin kung tama na yung lasa at kung okay na, pwede na tayo maglagay ng konting pampalapot na cornstarch. Ito na, palaputan na natin. Dapat bahagya lang yung lapot niya, huwag masyadong sticky kasi alam naman natin na glutinous rice powder ang ating lalagyan yan. Okay na to at ilalagay natin ang langka at yung kabahagi nung ating ginawang latik, ilalagay din natin. At ang kalahati niyan, itatopping sa atin mamaya. Maglalagay din tayo ng oil nung ating pinaglatikan dahil napakabango nito at healthy naman ito kaya walang problema. For now, set aside muna natin ito at gawin natin ang ating dough. Gawin muna natin ang kulay ube. Gumamit lang tayo ng room temperature na water. Tsaka tayo magpatak ng food color. Kailangan na natin itong kamayin kasi mamasahin natin ito. I-estimate lang natin ang ating dough na hindi naman masyadong mabasa at hindi rin masyadong dry. Ayan, okay na yan. Tamang masa na yan. Gagawin naman natin ngayon ang plain white color.
Okay na ito, huhulmahin lang natin to at pakukuluan hanggang sa lumitaw. Ayan, may nakasalang na tayo. Once na lumitaw na ito, ibig sabihin luto na ito, kaya tinawag itong palitaw. Ayan na, naglilitawan na yung iba. So, kukuhanin na natin yung nagsisilitaw. Ilalagay lang natin ito sa tubig para lumamig agad. And then, ilipat din natin agad ito sa strainer para tumulo. Ito na yun, iset aside ko lang muna ito. Sa paghuhulma, bibilugin muna natin. Then, tsaka natin i-press ng papalapad. Sabay lubog sa kumukulong tubig agad. Habang may nakasalang tayo, i-arrange naman natin ito sa tray. Natapos na natin pagpakulo lahat. So, maglalagay na tayo ng sauce. Ito na ang ating finished product. Sana nagustuhan mo itong video ko. Please subscribe and share. At pakihit na rin ang bell button kung nais mong ma-update sa mga susunod ko pang videos na i-upload. Ito na ang Palitaw sa Latik. Thank you for watching.